Brown nga kwan.
Asaan? Kay Papa na. Guys, paalis na kami patungkay. Ayan.
Sa pamiling dugo, Lord, and bagdalan nga ang bagagi. Pray, Lord, nga si Papa, Lord, ang mga tanan ng process of mind, Lord.
Unya, oo.
Wala tayo agyo, no?
Hi guys, ito palabas na tayo sa Bible School. Yan yung labas po. Yan po yung Itimulak Street. Malapit sa District Hospital. Yan po ay traffic light. Ayan. So, yan po. Tungkay na punta. Tugnaw dyan dito sa bukid kay ulan-ulan. Yan, guys.
Pero okay na itong ilang kuan nino kalsada.
Ah, okay ra. Gwapo na magkalsada dito.
Ito po yung papunta na tayo sa ano, sa first bridge. Yan yung ano, paglabas namin. Kita mo talaga ang celebration nila sa Sinulog. Yan. So, yan, paakyat na tayo sa bridge na yan. Ito yung pinakalumang bridge po ng Cebu. Sabi pa ni Pastor Mike na build daw ito ng 1969. I do not know how true. Anyway, so yan po. Nag voice record lang po tayo kasi meron lang kaming napag-usapan na hindi pwedeng i-publish po sa karamihan po. So yan po, yan yung dagat ng Cebu. So makikita ninyo ang ganda po ng Cebu talaga naman. So yan po, hindi kaayo ma-traffic ngayon dito kasi umalis kami ng bahay ng around 1 o'clock, past 1 o'clock. So hindi pa talaga ganun ka traffic. Pero pagdating po namin doon sa kabilang kalsada is matraffic na rin po. So yan po, pagtawid natin dito from Lapu-Lapu, pagbaba natin dito is Mandaue na po yan. Yan, welcome Cebu. Welcome to Cebu po. Yan po yung Cebu. Matatanaw niyo po yung Cebu, kabuuan ng Cebu. Pero Mandaue po yung syudad na yan pagbaba natin. Po yung situation dito. Ang mga estudyante, no, dito magantay. Oo, diyan sila magantay. Layo kaayo ilang gilakuan. Kaso lang pag doon din sa malapit sa bridge,